Ang lakas mo ating sakalam ka talaga. Welcome to my channel, Gandeza Blesh, ang inyong lingkod.
Ngayon, ako ay inyong samahan sa pagra-ride. Matagal na tayong hindi nakakapag-ride. Pero, ang sasakyan ko ay isang tricycle. Dadaan tayo doon sa bukid and then may makikita
May mga
tupa. Ang dami. Kaya tara na, samahan niyo na ako, dali!
Eto na. Nakasakay na ako sa tricycle. Ayan, ang haba ng binabaybay namin. Kasi nga, pupunta ako doon sa amin at bibisitahin ko yung mga bata doon. Kung ano na ang lagay nila, siyempre namimiss ko naman sila. Pero dadaan tayo dito sa bukid. Ayan, ang daming tupa. Kung nakikita nyo lang, ayan ang mga tupa. Ang bilis kasing magpaandar ni Manong ng tricycle. Ayun, kikita nyo yung mga tupa, napakarami. Ayan, puting-puti yung mga tupa. Ang ganda kaya. Pero yung kabayo, hindi ko na kunan kasi wala yung mga kabayo. Nandun pa sila sa kanilang...
Kwadra, kwadra ateng, inunahan na kita, hindi pa nila pinapastol ang mga kabayo, no?
Alam ko, alam ko, tumigil ka dyan, Kuratsa. Sinisira mo naman ang araw ko eh.
Oh, ano na ateng, malapit na tayong bumaba. Malapit na tayong bumaba, nandito na tayo.
O yan, nandito na tayo. Palabas na tayo ng highway. Ayan, may bukid pa. Ang ganda-ganda rito. Fresh ang hangin. Kaya mas gusto ko dito kasi nga walang pollution. Ayan na, nandito na tayo sa highway. Malapit na tayo kay Laina. Ayan, magkikita na naman kami. Nadaanan natin ang seven eleven. Dito, walang traffic. Basta tuloy-tuloy lang ang ride namin. Huwag masyadong mabilis, Manong! Manong, huwag masyadong mabilis!
Uy, ating, na paano ka ba? Ang ingay-ingay mo. Malapit-lapit na tayo eh. Nabibingi ako sa boses mo. Kanina ka pa daldal ng daldal. Mamaya yan, ipababain tayo ni Manong. Kaingay-ingay mo. Nabibingi na rin si Manong.
Ayan, ako'y nalulula. Ang tulin mo magpaandar, Manong. Dahan-dahan lang at malapit-lapit na tayong dumating sa ating pupuntahan. Ay, oo nga pala. Hindi muna ako pupunta kila Ina. Dadaanan ko nga pala ang kaibigan ko kasi...
Ang labo mo, ateng. Ang labo mo. Hinihintay tayo dun. Eh, ano pa bang magagawa ko, ateng? Kundi sumunod sa'yo.
Magkakatay daw sila ng bibe at ikakaldereta ito. Kaya, ayun, doon tayo muna pupunta. Kinabukasan na lang ako pupunta kila Ina. Dadalan ko sila ng pagkain kalderetang bibe. Ayan, sarap kaya yun. Ayan, malapit na tayo dito sa may kiskisan. Doon ako bababa sa may kiskisan.
Sabi ka naman, ateng, ikasama mo ko, nandito ako. Ba't hindi mo ako minimension, ha?
Tumigil ka nga, Kuratsa. Hindi ka nga nakikita. Ay, ghost ka nga, oh. At makikita nyo, pagbaba ko, ang daming mga bibi. Kaya naman, libreng-libre na sila sa ulam nila. Marami silang bibi at yung manok, mga nakakulong. Ayan, ang dami nila, oh. Daming mga alaga. Ay, hindi lang pala bibi. Anong tawag sa ganyan? Peacock ba yan? Oh, ito na, binuksan ko na yung pinto.
Ayan, papasok na ako sa loob ng kanilang gate. Naku, sana wag akong habulin. Wag ako habulin ng pikak, nangahabol kaya yon. Ayan, malapit na ako kila Mare, kay Kumare. Ayan, eto na. Eto na, nagkakatay na sila. Dinatnan ko nagkakatay na. At yan ay kanilang ituturbo. Hindi pa ako nakatikim niyan. Ituturbo, ituturbo yung isa at yung isa naman ay kaldereta. Pero hindi ko na ipakikita sa inyo kasi ano, lobat na yung aking cellphone.
Ano ba naman yun, Ating? Bakit naman lobat naman yung cellphone mo? Hindi mo pinuno. Paano ngayon yan? Hindi nila makikita yung ulam na lulutuin.
Okay lang. At least, marami naman nakapanood sa akin dito sa aking ginawa. Ayan naman ay para sa kanila. O, diba? Ayan, ang sarap kaya niyan pagka nalinis na yan. Tinitingnan ko yung kanilang paglilinis kung paano pagtanggal ng...
Unahan na kita, balahibo ng bibi, Ating. O, panoorin mo maigi.
Ume-entra ka na naman, Kuratsa, ah.
Ating, lagi na lang tayo nag-aaway. Yung bantay mo at ako ay nag-aaway tayo lagi. O, ano na susunod na episode dito sa ating pinanonood na to? Ano na?
Ang lungkot naman ni Kuratsa. Kuratsa, love you, love you. Alam mo naman, ganyan ako talaga magmahal sa'yo.
Eh, mamaya siguro tutulungan mo si Aaron.
O, Ting, magpaalam ka na.
Ayan na nga, sana nagustuhan nyo ang aking video. Hanggang dito na lang. Subscribe nyo ang aking channel, click bell notification para lagi kayong update sa video. Shout out sa mga nanonood sa akin dyan. At sa lahat-lahat. Hindi ko na pangangalanan at saksaka na, hindi ko na pangangalanga, hindi ko na pangangalanan, hindi ko na pangangalanan, hindi ko na pangangalanan.
Hoy, Ating, nabubulol ka na. Ano ba? Magpaalam ka na. Dami mo sinasabi. Sige na.
Hindi ko na pangangalanan dahil baka abutin tayo ng bukas. Ayun, may pasok pa naman bukas. So hanggang dito na lang. Babu!
Bye-bye po sa inyong lahat. Thank you for watching.